Good morning, Nay. Tay.
Ano yun?
Ako nga pala si Sunny, taga Cebu.
So, paano kayo napunta dito?
Nung sinasakyan naming eroplano, nag-crash.
Hanggat nandito kayo, kailangan niyong matutong gumawa ng gawaing bahay at magtrabaho sa bukid para may makain kayo.
Wala bang mas madali dito?
Pagod ka na agad? Kakasimula ko pa nga lang. Ano ba naman yan, Sunny? Simpleng pagpuputol ng kahoy, hindi mo magawa. Ako na nga. Galing mo talaga, di ka napahiya. Dalhin niyo na yan sa banyo. Siguraduhin yung puno ang drum, ha?
Wala ka bang ibang kapatid?
Meron. Lalaki. Ito, oh.
Ako ang batang pinaampon na tinutukoy ni Heart. Ako yung kapatid niya.
Magandang umaga po sa inyo. May hinanap po kasi akong dalawa ko pong kaibigan. Baka po nakita niyo po sila. Ito po sila, oh.
Bakit ba ang hirap sa'yo ipaalala? Gusto mo maalala? Gusto mo maalala? Eto!
Sunny, ano ba? Bakit mo siya sinasaktan?
Loko nila ako! Mga walang...
Sunny.
Bawat dasal ko't luha, hindi ko pinili pero ako'y nadala. Sa bawat titig mo, unti-unti akong nawala. Hindi pwede, di ba dyan ang usapan? Bakit puso ko hindi nakikinig sa dahilan? Ititigil na lang ba o itatago na lang ang isang damdaming di dapat maramdaman?
Pero para sa'yo, ano sa'yo si Sunny? Ano? Or gusto mo ba siya?
Pero sana
Pwede na. Oh! Saan ka pupunta, Sunny? Iiwan mo ako habang nangangahoy ako dito. Huwag kang kakain, gigugma. Taka ka talaga.
Gugma mo ako, ha?
Nahuhulog na ako sa'yo, di ko na rin maitago. Kahit pa ang isip ko'y nag-alangan, puso ko ikaw ang laman.